Kumusta? Gusto niyo bang matuto kung paano gumawa ng isang talking AI avatar at totoong boses niyo ang gagamitin? Na madaling gawin dahil pwedeng-pwede gawin sa phone? Kung oo, tapusin niyo ang video na ito. May apat na AI tools tayong gagamitin para sa tutorial na ito. Ang pinakaunang tool ay ChatGPT. Nag-ask muna ako ng prompt para makapag-create ng isang talking AI avatar at dinescribe ko kung ano ang gusto kong maging itsura niya. At ito ang ibinigay ni ChatGPT. Gusto ko ng isang young Asian woman na hinulma ko lang sa totoo kong features. Pero pwede kayong mag-create ng kahit na anong avatar na gusto ninyo. Kung okay na to sa inyo, just copy. Pumunta na tayo ngayon sa next tool, ang PicLumen. Sa bottom part ng page, click Create. Sa address bar, i-paste nyo lang yung prompt na galing sa ChatGPT. Pwede nyo i-edit kung may detail kayong gusto baguhin, alisin o idagdag. May times na mabilis mag-generate ang subject, pero may oras din na mabagal, lalo na sa mga free account. Sa address bar, may makikita kayong parang three lines. Click that para ma-access ang advanced settings kung saan pwede kayo pumili ng gusto nyong model at aspect ratio ng photo. At dahil para sa YouTube video ito, pinili ko ang 16 by 9. Pwede nyo i-modify ang prompt hanggang makita nyo ang avatar na gusto ninyo. I-click nyo lang ang photo ng napili nyong avatar at i-download. Next tool, Hailuo AI. Nagamit ko na rin ito noon sa una kong AI video tutorial. Click Image to Video option, then click to upload image. Dati nagbibigay sila ng free tokens every day, pero ngayon mukhang wala na. Pero kapag newly created ang account mo, meron kang free tokens ulit. Sa lower part ng page, pwede kayong mamili kung anong model ang gusto ninyo. Ito ang na-create ni Hailuo AI na movement para sa avatar ko. Last tool ay DreamFace. Dito, pwede mo na lagyan ng boses ang avatar mo. Pwede gumamit ng photo o video para i-animate. Click Voice para pumili kung paano mo lalagyan ng boses ang avatar mo. Pwede ka mag-type ng script para sa iyong avatar at maraming options para sa mga boses na pwede mo pagpilian. Pwede ka rin mag-import ng file ng recorded voice mo, pero ang prefer ko sa lahat ay record, tulad ng ginawa ko sa video na to. Ito ang sample na nagawa ko. Gusto niyo rin ba matuto kung paano gumawa ng talking avatar gaya nito gamit lang ang phone? Subscribe to my channel at maglalabas ako ng new content about dito. See ya!
Hindi gaano flawless at perfect, pero considering na free apps ang mga ginamit ko, okay na rin na panimula. Lahat ng ito, including this video, ay ginawa ko lang gamit ang phone. Kung gusto niyo naman matuto gumawa gamit ang computer, you may watch this video. Sa kanya ko na-discover ang mga AI apps na ginamit ko. Sabi nga, it is better to do something imperfectly than to do nothing perfectly. Sana may natutunan kayo sa panonood ng video na to. Thank you for watching!